And yes, magandang hapon sa lahat. Ha?
Ato tabingkay.
Nga ano ito sa kuan unahan?
Ato tabingkay nino ha.
Guys, napunta kami doon sa unahan ni Arami kasi nga meron kaming kukunin na
Kuan ninong na.
Ay, manguha tag bayabas. Baka may hinog ngayon.
Yung ninong oh, Nag-vlog.
Ano yun? Ah, batilis. Dito muna tayo.
Ay, ayun na lang ninong oh. Uy, nagbukla ninong oh. Dako na kayo ninong.
Ayo lagi buwag. Guys, manguha kami ng ano, passion fruit. Kasi wala mahinog day, no? Ay, wa hinog. Puro lang mga bulaklak pa ngayon kasi nga ano siya, nagpo-form pa lang siya ng bunga. Ay, wait. Dito ka muna sa gilid, B.
Ninong, nagdako na ninong.
Haman.
Tuwa oh.
Guys, ayan yung passion fruit. Ayan yung gumagapang sa puno. And, kaso lang, hilaw pa lang talaga siya. Kaya hindi pa kami makakatikim ngayon ni Arami ng passion fruit. Ano siya, manamis, tamis na medyo maasim. And sino yun ga?
Ha?
Kasi Kuya Balong. And dito muna kami ni Arami sa may bayabasan kasi kukuha kami ng bayabas, baka meron ding hinog. Ay, no? Tingnan natin, Bi.
Hala, usa na lang
Wala, isa na lang yung papaya namin. Isa na lang.
Gamay pa.
Bi, tingnan natin baka may hinog. Ayun din.
Hilaw
Hilaw pa man ay. Ringa, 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 ringa. Tingnan natin baka mahinog
Asa?
ang bayabas.
Ang bayabas. Ginoo, daghan ninong.
Bi, dito ka lang, dyan ka lang ha.
Ayaw.
Diyan ka lang kasi dito ako. Ha, diyan ka lang ha.
Ni kabaw.
Stay put.
Katong diri.
Tingnan ko baka mahinog. Ay, huwag ka din kasi may ahas. Baka may ahas.
Tanawa ta duwa ah.
Ah, wala mahinog ay. Wala bunga.
Dali.
Wala hinog, guys.
Ano mapot naman. Hello vlog ta.
Asa?
Ay, manguha o ta duwa ninong.
Saan?
Duwa ba?
Guys, meron pala kaming meeting mamaya, 7 o'clock ng gabi.
No ninong ka.
Patungkol ito sa election. Ay. Kung ano nga ba at kung sino nga ba ang aming iboboto. Charot! Bitaw, oy. See you tomorrow. Bye-bye.